Hello po guys! So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay magda-darts na naman po tayo ngayon. So ayan po. So ngayon pala guys ay may ginawa po tayo ngayon sa darts. So ayan po. So ayan po guys, hindi nyo nakikita. So iba na. So ayan po, ibang number. So meron pa talagang ano, 95 plus, tapos 95 minus, 85 minus, and 85 plus. So ayan po. Pero nasa gitna yung 100 plus. So, ayan po. Pati ang nakabasa naman po dito guys ay, wait lang, labo. Darts plus and minus numbers circle. So ayan po. So tara, let's do this na. Simulan na natin. Yes. Nakikita naman din yung ano, diba? Ayan. Ayan, so ayan po. So ngayon po guys ay wala na po kaming pasok. So nakauwi ko lang. School. So ayan po. So tara, let's do it na. So nandito po ngayon si Banban. So ayan po. So tara, let's do it na. Ito yung darts ko. So tamaan na natin. Huwag na natin ito patagalin. Saan kaya tumama? Wala. Wala guys, wala.
Ay, 60 plus na gani.
Okay. Wala. Wala guys. Saan tumama? Wala. Okay. Saan tumama? Uy, 90 plus. 90 plus. Dagdag na ako ng 90 plus. Okay, 90 plus. Okay, isa pa. Okay, sa taas lang tumama. Natin. Yan. Saan naman tumama? Uy, 40 plus. 40 plus. Sana makatama ako sa 100 plus. 40 plus. Saan naman tumama? Uy, 25 plus. 25 plus. Okay, 25 plus. Okay. Saan naman tumama? Wala. Ay, wala. Okay, saka. Uy, sa kahoy lang tumama. Natin. Ay, ano ba yan? Hindi ako sniper. Kailangan sniper ako eh. Ay, hindi na naman ako sniper. Lagi lang kasi tumatama sa may labas na circle ng mga number. So, ayan po, tara, let's do it. Saan naman tumama? Uy, 35 plus. Ala, dagdag pa ako lalo. 35 plus. Dagdag pa ako lalo. Buti hindi ako tumama sa minus ha. 35 plus. Okay, lagi ako dagdag.
Saan naman tumama? Wala. Munti ka na sa 40 minus, 60 minus. Isa pa. Tumama. Wala. Wala guys. Ay, wala. Ulitin natin. Nasa labas ng circle ulit. Pa guys, lagi na ako dagdag ah. Wala. Wala guys. Isa pa. Ah, wala. Wala guys. Pa. Saan naman tumama? Uy, 40 plus. Lagi na lang ako nadadagdagan. Lagi na lang ako nadadagdagan. 40 plus. Okay, isa pa. Isa pa. Saan naman tumama? Ay, wala. Wala yun ha, wala. Munti ka na sa 60 minus. Okay, isa pa. Saan tumama? Uy, 100 plus. Let's go, 100 plus. Ala, lalo na ako dinadagdagan. Ala, lalo na ako dinadagdagan. Okay. Lalo, lalo na ako dinadagdagan ha. Okay, isa pa. Ay, 100 plus na naman. Ala, grabe. Ala, ang dami ko na score. Ilan na yung score ko? Mamaya i-spelling natin sa calculator, i-edit ko yung video ko. Yung score ko ulit. Yung nakita mo guys kasi yung sa isa kong video na naka-score ako ng 355. So, ayan po. Okay, isa pa. Okay, wala. Okay, isa pa. Wala na naman. Pangalawang tama na ako sa 100 plus. Okay, isa pa. Saan naman tumama? Wala. Wala guys, wala. Okay, isa pa. Saan tumama? Uy, 30 plus. 30 plus. Lagi na lang ako nadadagdagan. Di lagi ako tumatama sa mga minus. So, isa pa. Saan tumama? Wala. Okay, isa pa. Ala, naka 5 minutes na tayo, 6 minutes. Isa pa. Saan tumama? Uy, 100 plus. Ala, grabe talaga guys. Lagi na lang ako dinadagdagan ng darts. Lagi na lang ako dinadagdagan. Ilan na kaya yung score ko dun? Lagi ako tumatama sa 100 plus. Okay, isa pa. Okay, isa pa guys.
Saan tumama? Ala, ala, 60 plus na. Oh my God, 60 plus. Lagi na lang ako nadadagdagan.
Ang score ko na lang 620.
Saan tumama?
Dave.
Uy, 70 minus. 70 minus. 70 minus, guys. Hala guys, tumama ako sa 70 minus. Hala, bawas na ako ng score ng isa. Okay, isa pa. Ano, bawas ng pito, ng pito, pitong pong. Okay, bawas ng 70. Okay, isa pa. Saan tumama? Ala, 70 minus na naman. 70 minus. Ano ba yan? So, okay, kasi gaganina, lagi na lang ako nadadagdagan eh. Okay, isa pa. Mas lagi na ulit ako binabawasan. Okay. Saan tumama? Uy, 90 plus. Okay, dagdag na ako, 90 plus. 90 plus. Okay, isa pa. Ala, 7 minutes na. Ay, wala kasi malayo ako eh. Okay, isa pa. Ay, wala. Wala yun ah. Okay, isa pa.
Oh, wee wee kaya.
Ah, saan? Hala! 95 minus. Hala, 95 minus. Lagi ako tumatama sa mga plus. Grabe, lagi ako nadadagdagan. Okay, isa pa. Okay, so last one na lang, last one na lang guys, last one. Fire out na lang. Ay, wala pa. Kailangan tumama na. Okay. Fire out na lang guys. Sana tumama sa 100 plus ulit. Wala. Isa pa. Saan naman tumama? Uy, 100 plus. Let's go. 100 plus. 100 plus.
100 plus.
100 plus ba? 100 plus. Oh, 100 plus. Grabe talaga, lagi na lang ako nadadagdagan. So, ayan po guys. So, ayan po guys. So, dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So, i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. Bye!